شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Una, mga minamahal naming kapatid, ipagpapatuloy po natin ang ating mga pag-aaral na nasimulan. Ngayon po ay ikatlong aralin sa aklat na ating sinimulan, uh, Bagong Muslim Ako, Ano ang Pag-aaralan Ko? So ito po ay mga basic <clears throat> no, na mga paliwanag tungkol sa mga bagay na dapat malaman ng isang bagong yakap sa Islam. Ito ay angkop sa isang uh, bagong pasok sa Islam na kung saan naayon sa kanyang pag-unawa. At tinalakay natin ng mga nakaraan yung tungkol sa limang haligi ng Islam, anim na haligi ng pananampalataya, at ganun din na tinalakay natin yung uh, maiksing pagpapaliwanag tungkol sa tinatawag na tahara, yung paglilinis sa Islam. At ito ay nakabase sa kung saan pangunawa ng mga bagong Muslim. Ngayon po, inshallah ta'ala, ay ating tatalakayin ang ikatlong aralin. Ito po ay ang uh, kahalagahan ng sala, at pag-aralan din natin ang uh, tinatawag na Suratul Fatiha. Okay, so ang uh, pagsasagawa ng sala ay may dakilang uh, kung saan uh, kahalagahan sa Islam na dapat na malaman ng mga bagong pasok sa Islam. Una, ang sala ay ikalawang haligi ng Islam. Ito ay ikalawang haligi sa limang haligi ng Islam. Pagkatapos ng shahada ay susunod kaagad ang tinatawag na sala. So ganun kahalaga ang pagdarasal sa Islam na ito'y ikalawang haligi agad. Itinuturing din ito na tukod ng Islam na hindi ito maitatayo sa isang tao kung hindi niya isinasagawa ang sala.
Ito'y pangunahing tungkulin na ipinag-utos ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga pagsamba. Uh, pang-araw-araw na pagsamba at tungkuling uh, nagpapanatiling ugnayan ng isang Muslim sa kanyang Panginoon. So, tinalakay natin, sinabi natin na kung saan uh, ito yung uh, pang-araw-araw na pagsamba, kasi limang beses isang araw, na nagpapanatiling ugnayan, matibay na ugnayan ng isang alipin sa kanyang Panginoon. So, ito yung uh, napakahalagang ugnayan natin sa Panginoon na limang beses tayong uh, nagdarasal. Kabilang sa kahala- mga kahalagahan ng sala na dapat natin malaman, ito isang simbolong lantad sa mga simbolo ng Islam. Isa itong napakahalagang simbolo na kung saan uh, kabilang sa mga mahalagang simbolo ng Islam. Kaya once na may Muslim, makikita natin kung sila ay mga Muslim, isang tanda yung pagsasagawa nila ng sala. At ang salang ito ay ito ang unang-unang bibilangin pagdating sa araw ng paghukom. Sa lahat ng mga ginawa nating kabutihan, ito ang pangunahing bibilangin ni, ni Allah subhanahu wa ta'ala para sa atin sa lahat ng mga ginawa nating uh, mga pagsamba. So, once na pumasa ang uh, pagdarasal o sala sa pagbibilang, ay bago papasa ang lahat ng mga magandang gawain natin. Sa madaling sabi, kung hindi ito pumasa, ito ay uh, hindi, hindi na bibilangin pa ang mga, na, mga ginawa nating ibang mga kabutihan. Okay? So, ulitin ko, ang sala ay ito ay kung saan uh, napakahalaga at kabilang dito sa kahalagahan ng sala, ito ay ikalawang haligi ng Islam. Tandaan natin ang kapag tayo ay nagsyahada, susunod agad sa syahadang ito ay ang sala. Itinuring din itong tukod ng Islam na kung saan hindi maitatayo ng isang tao ang kanyang uh, uh, ang Islam sa buhay niya hanggat hindi niya na itatayo rin niya sa katuparan ang tinatawag na sala.
Ito rin ay pangunahing tungkulin na ipinag-utos ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga pagsamba. At pang-araw-araw na pagsamba at tungkulin na nagpapanatiling ugnayan ng isang alipin sa kanyang Panginoon. Ito ay isang simbolo na kung saan malaking simbolo ng Islam kabilang sa kung saan tanda, sign ng Islam ang tinatawag na sala. At ito ang unang bibilangin na ipapabilang ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga anghel doon sa mga nagawa nating kabutihan. At once na pumasa ang uh, sala, pasado ang lahat ng ginawa nating kabutihan. At kung ito'y hindi pumasa, hindi papasa ang iba pang mga nagawa nating kabutihan. Isa rin sa mababasa na kagandahan ng sala ay ang sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi niya, Ara'aytum law anna nahran bibabi ahadikum. Ano sa palagay ninyo kung ang ilog ay nasa tapat ng pintuan ng isa sa inyo? Yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marrat. At naliligo siya rito ng limang beses sa isang araw. Hal yabqa min daranihi shay? Meron pa bang matitira na libag o dumi sa kanyang katawan? Sinabi ng mga sahaba, qalu la yabqa min daranihi shay. Walang matitirang libag o dumi sa kanyang katawan. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala fadhalika mathalus salawat al-khams. Yan ay katulad ng limang beses na pagsasala bawat araw. Yamhullahu bihinna al-khataya. I, i, dahil sa salang ito, nabubura ang mga kasalanan, pinapabura ni Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng sala ang ating mga kasalanan. Ito ay muttafaqun alayh, napakatibay na hadith na kung saan sinangayunan ni Bukhari at saka si Muslim. So, inalimbawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang sala na kung saan tulad ng isang ilog na nasa harap mismo ng ating pintuan. Naliligo tayo rito limang beses kada araw.
Nagiging malinis tayo at hinalimbawa ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na limang, sa limang beses na pagsasala upang maintindihan natin na ang sala ay nakakalinis sa ating mga kasalanan. Na ipapatawad sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mga kasalanan na nagawa natin. Of course, sinabi ito ng mga pantas na kung saan uh, liban doon sa tinatawag na mga mga major na kasalanan, sapagkat kabilang dito sa may mga kondisyon ay kung saan uh, ito ay itigil natin, pagsisihan natin, uh, iwasan natin, okay? Huwag na natin, mangako tayo, hindi na natin ito babalikan. Okay. Ang sala na limang beses sa isang araw may mga oras. Halimbawa, meron tayong tinatawag na Salatul Fajr. Ang Salatul Fajr ay dalawang rak'a. At mula pagsikat ng bukang liwayway, ang oras nito mula pagsikat ng bukang liwayway hanggang sa pagsikat ng araw. So ito yung oras niya. Ang Dhuhr na apat na rak'a, mula sa pagkababa ng uh, pagkababa ng pagkababa ng uh, tanghaling tapat, ibig sabihin pumanig ito sa kanluran, hanggang sa kung saan ang anino ng isang tao ay isang bagay ay maging uh, kasing sukat niya. Okay? Kung siya ay six feet, okay, kas kasing sukat niya na. Ikatlong sala yung asar, na kung saan pagmula nang nawala yung asar hanggang sa kung saan paglubog ng araw, oras ito ng asar. Ang maghrib din na tatlong raka'a ay mula paglubog ng araw hanggang sa tinatawag na takip silim. At ang uh, isya na sala, ikalimang sala natin, sala sa gabi, ay apat na raka'a mula takip silim hanggang sa kalagitnaan ng gabi. Okay? So ito yung mga bagay na kung saan nating uh, uh, uunawain dahil kasama sa kondisyon ng sala, malaman natin ang tamang oras. Okay? Ang tamang oras ng ating sala, yung, yung tinatawag na Fajr, sala sa madaling araw, mula pagsikat ng bukang liwayway hanggang sa uh, kung saan pagsikat ng araw. Okay? Yung uh, uh, Dhuhr naman ay mula ng, uh, sa pagpanig ng araw sa tinatawag na si, uh, kanluran. Pag lumabas na yung anino ng konti sa bahaging silangan, umpisa ng Dhuhr hanggang sa maging uh, ang anino ay kasintaas ng isang bagay. Okay? Halimbawa, isang tao, kasintaas niya, kasing haba ng anino ang kanyang taas. Pag lumagpas doon ng konti, pumasok ng asar hanggang ang oras naman ito ay hanggang sa paglubog ng araw. At kung saan pag lumubog ang araw, wala ng asar, umpisa na ng, sala, ng uh, maghrib hanggang sa takip silim. At pag umabot sa takip silim, tapos na po yung maghrib, papasok na yung isya hanggang sa kalagitnaan ng gabi. Okay. Ngayon, ay babasahin po natin ang tinatawag na Suratul Fatiha. At uh, pakinggan nyo mabuti. Uh, of course, babasahin natin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. So ito'y sundan lang po natin para makuha natin ito ng maayos ang kahulugan sa, nga, sa ako'y nagpapakupkop kay Allah subhanahu wa ta'ala laban sa kay Shaitan ay sinumpa ni Allah subhanahu wa ta'ala sa ngalan ni Allah ang pinakamahabagin, ang pinakamaunawain, uh, pinakamaawain. Ang lahat ng papuri ay ukol lamang kay Allah, Panginoon ng lahat ng nilikha. Ang uh, pinakamahabagin, ang pinakamaawain, ang hari ng araw ng paghukom. Ikaw lamang ang aming uh, sinasamba at ikaw lamang ang aming hinihingan ng tulong. Patnubayan mo kami sa tuwid na landas, ang landas ng iyong pinagpala, hindi ng mga sinumpa at mga nangaligaw. Yan po ang kahulugan at maiksing pag-aaral ngayong araw na o gabing ito. Maraming salamat. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.